Mga ilang taon na yan?
Taon, matagal na po, taon na eh.
Tagal na.
O, pinagpagamot-gamot na rin ako, kaya lang wala eh. Parang nawala ko ng pag-asa nung na, parang di nagagaling, ganun.
Mm-mm. Mm.
Eh, nabi, na, lagi kong pinapanood yung video nyo, lahat ng video nyo, Apo eh, lahat ng pan.
Ay, salamat naman sir. At yung nga, na, natangkilik mo yung mga video ko. Isa lang ano ko sir ha. Hindi ako magpapagaling sa'yo kasi hindi, ayo, hindi ako yung ama, hindi ako yung Diyos.
Oo.
Pero, gagawin ko yung best ko para matanggal yung mga karamdaman mo ha.
Oo. Ang, ang biga, ang biga ng nasa likod ko lagi.
Ba- Oo, may nakadagan kasi. Isang grupo yan. Isang grupo, babae. <coughs> Wala. Hintayin natin sir ha, at para ano, yung, yung tubig.
Yung mukha ko, Apo, naka, ano, naka, naka-bulge na.
Ang akong bahala dyan, akong bahala sir.
Oo.
Tiwala lang.
Oo. Parang tinatali yung kamay ko minsan eh, pag gumagalaw, ganun, no?
Mm-mm. Ah, bibigyan kita nito. Ito, naka-ready na kanina pa.
Oo.
Tapos, pati yon yung anib. Tapos, hindi ko binebenta yan. Lahat yan libre. Tapos, itong asenso, mamaya o bukas makauwi ka sa bahay nyo, mag-ansenso ka man yan ka ha. Para ano, ituturo ko na lang sa'yo kung paano, anong dapat gawin, no sir? Akala ko may dala kang tubig.
Napanood ko lahat ng ano eh, yung mga video nyo po, Apo eh.
Okay naman sir.
Ay, mga matitindi pala yung mga na-encounter nyo, ano, ano.
Oo, grabe. Yung ano nga eh, kailan lang yung nakaburol. Talagang ano. Pero pinapasok ko yung namatay. Okay naman na ngayon. Ah, nakausap nila.
Ano yung nasa akin, Apo, parang anong dahilan nito yung simula nito, yung biglahan na lang to eh, yung parang na, nablangko ako, ganun yung.
Actually, may naiinggit sa'yo at may nagagalit.
Ay, ganun ba?
Opo. Ngayon, ang ano natin dyan, babae ang nag-umpisa niyan eh, kung bakit ano eh. Pero grupo yan. Grupo yan, oo, babae.
Babae.
Dalawang babae.
Bali, nakikita nyo rin po sila.
Okay. Sir, itong tubig na to, hindi mo pwedeng patuyuan. Tatawagan mo ko kung anong ano pang mga ilang araw ha. Basta, huwag mong patutuyuan. Refill, refill, refill. Halimbawa, hanggang dito na lang.
Oo.
Dagdagan mo, ha?
Opo.
Isama mo na rin sa panligo. Pangalan mo, sir? Teka, buksan mo. Buksan mo, tapos ibulong mo yung ano. Bulong na lang tsaka apelyido, no? Okay, magsisimula na tayo manggamot at kanina pa, galing pa ako ng Benguet si sir. At madaling araw nga, yung nga, uh, tabi mo muna dyan, sir. Umpisa na tayo, ha?
Sir, ito, makakaramdam ka ng sakit. Pero hayaan mo lang ha. Isipin mo natutulog ka lang. Papel lang yan, sir. Oh. Akala ko may kasama ka. Sabi ko magsama ka eh.
Okay lang.
Sige sir, dito, dito lang. Tingnan mo sir ha. Oh, ayan ha. Ito, papel lang sir. Tingnan mo. Okay. Yan lang. Oh, ang nipis niyan sir ha. Wala akong nilagay dyan. Tingnan mo. Sakit doktor. Galing ka ng doktor.
N- noon.
Noon.
Oo.
Kaya lang wala pa rin nangyari.
Wala pa rin.
Okay. Tingnan mo sir. Sakit doktor yan. Pikit. Mm, ah, sorry, tumunog. Wala.
Wala.
Wala. O, ito yung mga engkanto sir, na matagal ka na rin pinapahirapan. Pikit lang sir. Huwag mumulat ha.
Ah!
Yan yung engkanto na matagal ka na pinapahirapan na.
Oh!
Ito naman ang kulam. O, ready na tayo sir ha. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas.
Ah! Oh!
Puh!
Oh!
Mm, tatanggalin mo nilagay mo rito ha.
Oh!
Aalisin mo na ha.
Oh!
Aalisin mo na.
Oh!
O sige, dalawang kamay. Baklas. Matagal mo na kinulam to?
Ah!
Ha?
Oh!
Oo, oo. O sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat. Sige, yan, pababa, pababa.
Oh!
Nainggit nagagalit.
Oh!
Ah, inggit nagagalit. Alin sa dalawa lang.
Sobrang inggi.
Sobrang inggit. O sige, tanggalin mo lahat yan. Kababae mong tao eh, nainggit ka. Biro mo, una, dalawa kayo, ngayon grupo na kayo. Sige, baklasin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige pa, ilang taon mo nang binira to?
Oh!
Ilang taon na?
Oh! Matagal!
Matagal na. O sige, baklas, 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 baklas. Sige pa! Tanggalin mo lahat yan. Ibabalik ko kung ano nilagay mo dyan, ha? Sige, kilala mo ko hindi?
Ah! Oh!
Ah.
Oh!
Ah. Sige, baklas! Tanggalin mo lahat! Hindi ako natatakot sa'yo. Sige pa. Walang iya kayo, bira kayo ng bira. Bira mo, ang layo ng pinanggalingan nito, galing pang Benguet.
Oh! Oh!
Pumunta dito sa Dao para lang magpagamot sa akin. Sige pa! Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Ang dami mo nilagay eh. Sige pa. Sige pa. Yan, ganyan. Pababa, pababa. Sige pa. Sige pa. Tama, marami kayo? Tama ko? Sagot! Sagot! Sumagot ka! Sige, baklas! Baklas! Sige pa. Sige pa, konti na lang, konti na lang. Rexum! Puh!
Oh!
Mm. Sige pa!
Kayo rin nagpadala ng mga engkanto rito ha, para pahirapan ha. Sige, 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 sige.
Ah! Ah! Aray ko, tama na!
Sige pa. Anong tama na? Sige, baklas. Gagaling to ha.
Oh!
Ha? Ngayon mismo ha.
Oh!
O sige, baklas, baklas, baklas.
Oh!
Baklas, baklas. O, kunti na lang, kunti na lang. Pero mo, ang tagal nang nag, ano to, sasakripisyo sa sakit niya, sa karamdaman niya. Sige pa. Adunay sa Dailoe. Puh! Exodo. Puh! Sige pa. Rigome. Puh! Sige pa. Sige pa.
Oh!
Si, ayaw mo na.
Oh!
Titigilan mo na to.
Oh!
Ha?
Oh!
Titigilan mo na. O sige, baklas, baklas.
Oh!
Sige pa. Ibabalik ko sa iyo nilagay mo rito. Ilang taon, biro mo, nagsakripisyo. Sige, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Sige pa. Pasensyahan tayo. Ayop ka. Sige pa. O, kunti na lang, kunti na lang. Wala kang pakialam sa ano mo, kung anong gawain mo. Sige ba?
Oh!
Pababa. O, ngayon mismo, pag uwi nito, gagaling ha.
Oh!
Ano, ano?
Opo!
Sige pa. Sige pa. O, kunti pa. Panginoon kong Hesus, sa akin man dakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko ang inilagay sa taong ito hanggang siya ay mamatay. San ni Pratri, Sakmek, Adal! Oh. Ah. Sir, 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 sir. Amin na po yung tubig. Kakargaan ko pa. Tapos inom ka kalahati. Basta sir ha, pauwi ka, huwag mong uubusan to. Huwag na huwag ha. Oh, sir, inom ka kalahati. Okay, shout out sa lahat. Ito si Apo Eric Apo Chalyn. Nandito ko sa Dao. Okay, ah, mayroon lang ako yan sa inyo, no. Itong medalyon na to, iniipon ko to. Binibili ko po yung mga binibigay sa akin donasyon. Yan po, binibigay ko. Depende po yan sa sasabihin ng bantay, no, kung bibigyan siya o anib. Pero may anib ako rito, ah, ibibigyan ko rin po siya. At meron tayong libre rin na ito po, para sa bahay cleansing. Ayan. Para umalis yung ibang na, nakita ko doon habang pabiyahe siya. Okay, uh, dun sa ano, <coughs> dun sa, kasi nagmamanhunt ako, di ba? Uh, mga counters, hindi muna tayo magmamanhunt gawa ng May bayaran tayo sa schooling ng aking anak at yung nga malaki-laki din ang kailangan kong bayaran. Pero pag once na nakalikom ako ng magandang budget, magandang donasyon, tuloy pa rin tayo. Hindi po ko i-stop na yung ayaw ko na, hindi ko ganun ha. Uh, in- inaano ko lang po, nililinaw ko lang mga kapanalig. At yun doon, maraming salamat pa rin sa pagsuporta ng aking mga video, pa aking pagbablog. Si Sir nga daw po, eh, panay nood ng aking mga video. Tama, Sir?
Opo.
Ayun. Ah, uh, yun no. Gagawin ko ang lahat to para ho gumaling kayo. Pero uulitin ko, lilinawin ko, hindi ako ang ama na dakila, hindi ako ang Diyos na ating Panginoon na kanyang anak para sabihin ko kay Sir na ako ang magpapagaling sa'yo. Hindi po ah, nililinaw ko lang. Pero ginagawa ko ang best ko para po maalis ang inilagay sa kanya. Ayan po, papel lang po inilagay natin, no? Ayan po, ayan. Bubuksan ko po ah, ito lang yung inipit ko. Pero tingnan nyo kung gaano kasakit yung naramdaman niya. Okay, shoutout kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Apo Rosita, Sis Maika and Brother Danjan, at sa mga sumusuporta sa amin. Maraming salamat. Mga counters, antay, antabay lang tayo. Medyo matatagalan at yung uh, malaki ang matrikula ng aking anak. Kailangan natin mabayaran para nang sa ganun eh, uh, matupad naman niya ang kanyang pangarap. Okay, muli ako ang team Apo Eric, Apo Chalyn, nandito sa Dao, Mabalacat, Pampanga. Magandang hapon. Puh! Akala nyo, ano na ako ha? <laughs>